Para po dito sa rehiyon. At Chairman, nagkaroon po ba ng, sabi niyo walang untoward incident, pero mainit po ba yung labanan din sa politika dito sa BARMM?
Opo, so far naman, yun nga po, wala tayong narinig na any untoward incident. <laughs> O bagamat siyempre, lahat naman ng halalan dito sa ating bansa, laging maiinit. Laging may mga balitaktakan, may mga issue na ipinupukol sa bawat isa.
Pero wala naman pong violente o violence na naitala sa buong election period sana, no? Dahil malapit na po eh, no? Dapat sana.
Wala naman po at tayo po'y nagpapasalamat. Talaga namang ito ay sinunod yung mga patakaran natin ng ating mga politiko, ng mga kandidato at mga political parties na magpa-participate dyan sa halalan sa Bangsamoro.
Chairman, dito po ba sa areas ng BARMM, marami pa rin po bang loose firearms na naitala o na-report sa atin para po kaugnay dito sa election sana?
Ay, madami po yan. Pati po private armed groups, madami dyan sa Bangsamoro, lalo pat alam naman natin, may mga rebeldeng grupo dyan, may mga hanggang ngayon ay mga grupo na hindi pa pumapailalim sa isang usapang pangkapayapaan. At siyempre yung mga private armed groups ng mga iba't ibang politiko naglipa na po dyan. Siyempre may mga kampo-kampo pa rin dyan ng mga iba't ibang grupo.
Opo.
Pero again, ito po hindi naging dahilan upang maging magulo yung ginawa nating paghahanda.
So, sa ngayon po ay handa na rin po ba o tanggap na rin ng mga kandidato sa BARMM na hindi na matutuloy itong eleksyon natin sa October 13?
Eh, no choice naman po kahit ang COMELEC, <laughs> kahit sila kung hindi tanggapin itong naging desisyon ng Korte Suprema.
Oo.
Kung kaya nga kahit kami sa COMELEC, hindi kami magmo-motion for reconciliation.